Mga kapatid, merong sinabi dati si Antonio Trillanes laban kay Pangulong Duterte. Sabi niya, in six years, mawawala din yan. Di yan forever na nakaupo. Sabi ko nun, wow, the audacity na sabihin niya to. Eh, alam naman ni Duterte yun eh. Sabi nga ni Duterte, there is a time for everything. There is a time to be king. There is a time to be a nobody. Expected niya to. Lalo na pag gumagawa ka ng mabuti sa bayan. Talaga may mga hahabol sa iyong mga ulol. Tsaka hindi kapit ko sa kapangyarihan si Duterte eh. Kaya sabi ko, parang napaka-misplaced talaga ng mga statements nito ni Trililing eh. Ngayon naman, gagamitin natin yung sinabing yun ni Trililing. Ngayon, gamitin natin yung sinabing yun ni Trililing sa tamang, sa tama. Sa lahat ng mga nakapwesto ngayon, saan mang sangay kayo ng gobyerno, sino man kayo, pati dun sa mga tumatakbo, dahil wala kayo sa poder ngayon, gusto nyo manalo kayo. Lalo na sa mga administration bets, sa mga bets ng mga N P A, sa mga tuta ng mga oligarko, sino man kayo mga hayop kayo. Nung binabalahura niyo yung bayan, lagi kayong nakakalusot. Kasi siyempre malalakas kayo eh. Kaso, nagkamali kayong kantiin yung simbolo. President Duterte became a symbol ng Pilipino. Simbolo ng kung ano yung mabuti sa Pilipino. Simbolo ng pagpoprotekta laban sa mga adik. Simbolo, simbolo laban sa lahat ng mga demonyo rito na mapagsamantala at ganid. Kinanti nyo ngayon yung makabagong simbolo ng Pilipinas. Ang dignidad ng Pilipino. The heart and soul of the Filipino. Ngayon, hindi habang buhay nasa kapangyarihan kayong mga ulol kayo. Can you live with yourself? I mean, hindi ako nanghihimok ha, lilinawin ko lang. Hindi ko naman siguro gustong saktan kayo ng mga tao pag retired na kayo o pag di kayo nanalo. Pero yung maglakad ka lang dyan na shameful. Can you live with yourself?
Kasi parang yung pambabalahura nyo sa Pilipino, lagi nyo gina-justify. But this time, lalo na sa mga Marcos, na namuhay kayo in shame. Pero ginawa nyo doblado. Dobladong kahihiyan sa pamilya ninyo. Can you live in shame? Can you continuously live with what you have done to the symbol of the dignity of the Filipino and to the country? Ngayon, exposed na kayo. Yung batas natin na kaya nyong paikutin, it was exposed. Walang batas-batas pagka ginusto ng mga demonyong naka, nakaupo. Sa dami ng mga biktima ng adik ngayon, sa dami ng mga unsolved crimes, nawawalang mga tao, nawawalang mga bata, nagtutulak na droga ng bata, sa dami-dami ng katarantaduhan nyo, can you live? Hindi habang buhay, nasa kapangyarihan kayo. Baka magbigti kayo. Ha? Parang hudas.